Sir, Sir G, marami pong salamat sa pinadala niyong bag para sa dalawang anak na nag-aaral na si na isang third year at isang fourth year high school po pagpasok. Salamat po sir sa binigay niyo pong bag. Ito po yung bag na nakarating po sa akin para sa anak ko. Isang, ito po, sa light green at yung apple green mo ito bago isang black. Salamat po sa pinadala niyong bag. Maraming po salamat sir. Po. Salamat po sa inyo, Sir G. Marcesa ng L B C. Taga sa L B C po. Maraming maraming sir. Salamat. Laking tulong po ito. Kay Smile ko po kayo ng L B C po. Maraming maraming po salamat, Sir G. Marcesa ng L B C. Maraming po salamat sir. Maraming maraming po salamat sa pinadala. Salamat po, Smile. Salamat po.